Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Para sa kanya.
Pwede bang halimbawa, eh, matagal na siya nagme-maintenance, meron na siyang reseta para sa kanyang maintenance. Eh, di ba sabi mo, Sir Ray, yung mga butika, eh, ah, sa in the near future ay ah, pwede na silang ah, magbigay ng gamot, ano?
Mhm. Mhm.
Eh, pwede bang dumiretso na lang sila doon? Total may reseta na sila.
Well, una, kinakailangan talaga natin ng reseta mula po sa isa, sa doktor ng kanilang YAKAP Clinic kung saan po sila nakaregister.
Mhm. Ayun. Sa YAKAP Clinic dapat na doktor.
Oo.
Hindi pwedeng halimbawa meron kang lumang doktor, ganyan.
O kaya meron ka ng existing na reseta, no?
Oo, may existing ka na, hindi galing sa YAKAP Clinic.
Opo, opo. Mahalaga po na tayo ay matingnan uli, no, ah, ng doktor kasi dapat po yung nagreseta sa atin, yung doktor talaga natin doon sa YAKAP Clinic na napili po natin.
Mm. Mhm.
So, kasi yung pagrereseta, Ma'am Kathy, para po sa kaalaman ng mga kababayan natin, yung pagrereseta, meron gagawin po nila yan sa isang app, no? May app po yan
Ah, nung doktor, nung YAKAP si- ah, Clinic.
nung clinic.
Ah, okay.
Kaya pag ginawa yan, ibibigay yung reseta, meron pong ah, you, ah, may code doon, no? Unique code yon.
Mhm.
In fact, tandaan mo lang yung ah, unique prescription code. No? Kahit na nawala mo yung physical na reseta, pag dinala mo ito sa accredited butika o gamot facility, ito po ay uh, i-check nung pharmacy sa kanilang system kung talagang nireseta nga sa kanya. Kaya talagang kailangan po, no, na yung reseta po ninyo nanggaling po sa doktor ng inyong YAKAP Clinic. Ngayon, ang mahalaga lang dito, Ma'am Kathy, uh, kakapublish lang ng ating circulars, no, kahapon. So, uh, um, in the next two weeks to three weeks, no, tayo'y mag-a-announce po ng uh, listahan ng mga participating pharmacy, mga butika, at iba pang health facilities na magpa-participate dito po sa YAKAP.
Ayan, sige, abangan natin 'yan.
Thanks for watching!
Okay.
Please don't forget to like, share, and subscribe!